Isda.
Yan o, isda! Kaya guys, kung makikita nyo guys, matamlay si Gelo. Oh, masama yung pakiramdam niya, ginising niya lang ako para bumili ng ulam at may ibigay para kay... Siyempre, wala muna ang karne ngayon.
Bawal eh.
Bawal at ang nire-respeto natin kung ano man yung pinagbabawal. Ayusin mo muna yung tsura mo. Medyo kawawa kayo, medyo lakas ang may loob mo.
Ah, para sa'yo.
Eh! Uy, lo!
Ano to?
Gra mamaya mo na buksan.
Nahilo na ako.
Ano ba yung binili natin? Pakita muna natin yung binili natin.
Ito, isda.
Yan o, isda! Kaya guys, sa bali, ayan guys, bumili kami ni Gelo sa labas ng ah, uulamin ni Colleen. Siyempre, wala muna ang karne ngayon.
Bawal eh.
Bawal at ang nire-respeto natin kung ano man yung pinagbabawal. Kaya isda yung binili natin. At kung makikita nyo guys, matamlay si Gelo. Oh, masama yung pakiramdam niya, ginising niya lang ako para bumili ng ulam at may ibigay para kay Colleen. No? So, na-appreciate ko naman yung ginagawa ni Gelo.
Nagpasama lang ako kay Tito Otits ko.
Yun nga lang, sobrang init dito mga garo. Ayun oh, grabe init dito. Pero grabing desidido si Gelo mga gar na patunayan yung pagmamahal niya para sa kapatid ko.
Tingnan
Kaya kahit na anong oras, pwede niya akong gisingin. Kaya sinasamahan ko siya mga gar. Ano lo? Ready ka na?
Tara na to.
Pero ayusin mo muna yung tsura mo. Medyo kawawa kayo, medyo lakas ang may loob mo.
Wait lang. Nahihilo kasi talaga ako. Ang sakit ng ulo ko eh.
Naiintindihan kita, lo. After nito, pahinga na tayo, okay?
Hmm, Sige, tara.
Tara. Diyan nata si Colleen. Ayan si Lo.
Ang daming tao.
Ha?
Ang daming tao.
Okay lang yan. Di naman sila pinunta natin dito eh.
Bagay.
Di ba?
Oh, yun.
Bot. Ah, si Colleen.
Huli. Eh.
Ay, ayun pala, Bot.
Ayun pala.
Ayun pala, ayun pala, Lo. Ayun pala. Okay. Kaya mo yan.
Ah, para sa'yo.
Eh!
Eh, ano yan?
Yummy! Best friend, hindi para sa iyo. Ba't ikaw nag-o-open agad?
Para to kay Colleen.
Hindi, ano lang.
Uy! Kukulot! Ano ba yan? Huwag mong ano yun yung bata ko. Chick, binigyan ka na nga ng pagkain eh.
Di, nagugutom ka ba, Jeron? Nagugutom. Ikaw kung nagugutom ka.
Hindi, sige, pagkatapos ko na lang.
Hindi, nagugutom ka.
Uy, hindi ka nagugutom. Hindi ka nagugutom.
Naririnig ko kanina. Ikaw, bot, nagugutom ka, di ba?
Oo!
Oo.
Road trip, tara.
Salamat, Gelo. Ito, kainin niyo to mamaya. Oh,
Lo!
Ay, ulam.
kainin niyo yan, ha.
Yay!
Uy!
Tapos, may gagawin pa ako.
Tilapia.
May gagawin pa ako, ah.
Ay, tilapia. Di ako kumakain yan.
Uy! Binigay nga sa iyo ni Jelly. Binili namin yan eh. Kahit may sakit yung tao. Oh.
Kainin niyo yan.
Uy, teka lang. Uy, kape ko yan.
Kape mo to. Binigyan ko kay tilapia.
Oo.
Kape mo to.
Lo!
Galit pa rin to.
Uy, Bot! Hindi sa inyo yan!
Ulam daw.
Yak, ang lansa.
Uy!
Masarap.
Padiri ka naman para... Mayaman ka ba? Mayaman ka ba? Mayaman ka?
Malansa naman talaga.
Mayaman ka nga.
Oo.
Ba't di mo pa straight yung buhok mo? Mayaman ka naman pala eh.
No, oh, lo, sa inyo na yun tol.
Lo, kunin mo yan. Ulamin natin yan. Huwag mong papakain niya sa mga yan.
Oh, pahingi ako. Tilapia NG.
Bitch, pahinga ko nito. Alam mo, huwag ka na.
Lansa.
Pusang ina naman. Ano ba naman kayo? Hindi naman para sa inyo yan.
Mga langgam talaga.
Kaya mo na yun, Lot. Ano dito?
Tanga, masarap to.
Walang iya naman yung mga yan, oh.
Anong nangyari ito si Kalabaw?
Uy, paano?
Patay gutom talaga to si Kalabaw eh.
Kaya nga eh, paano si Gelo?
Di mo may sakit to?
Nag-order-order ng pagkain. Kaya nga eh, ginising pa ako eh. Tapos sila lang kakain, oh.
Ito, ibigay mo naman yan.
Kain na tayo, tara na.
Mawawa naman.
Kalabaw, mahiya ka naman.
Hati-hati naman tayo dito eh.
Ang kapal naman ng mukha mo. Tulog na nga lang yung alam mong gawin eh.
Para kay Colleen yan, para kay Colleen.
Makikikain ka pa.
Kainin na natin to.
Baw!
Gutom na ako.
Kaya naman, binili yan ni Gelo para sa kapatid ko eh.
Sige na.
Lo, mamaya kakainin niya ni Colleen. Okay lang yan ha.
Chong, ikaw na lang kaya magbigay.
Ano?
Oo, oo.
Oo, sige. Tapos kakain tayo. Sabay-sabay tayo kain ha. Ge.
Tama ako ah.
Manahimik ka na dyan.